Ganyan.
Good morning, kami ang group 7.
Bang!
Ano, group 7.
Picture naman dyan, puro ganyan.
Documentary nga muna tayo eh.
Okay.
Bakit?
Ah, group 7 yan.
Shadow naman yata, shadow yan naman yata sa akin. Close up yan.
Close up natin.
Tuloy.
Oh, group 7.
Pogi ni Tulio eh.
Sir. Sir.
Wala yan.
Nawalan sila.
Yeah.
Nagka-drive.
Ako daw. Magandang umaga po mga kapamilya. Ito po tayo sa van, ay sa Starex. At tayo po papunta sa Mandaluyong, sa National Center for Mental Health. At kasama ko po ngayon ang isang member ng Group 7. Ano masasabi mo, sir?
Maaga yung pasyente ko sumama sa bahay.
Maaga daw yung pasyente niya sumama sa van.
Good answer. Alin Junisha, kamusta na si Pacquiao?
Okay naman, sir.
<laughs> Tita Annabel, si Richard, yung kambal mo, kamusta na?
Hindi ko kambal si Richard yung.
Hindi, yung dalawang, yung kambal mong anak.
Ay, yung anak ko. Okay naman daw yung kaso namin doon. Hindi ko talaga talaga. Sinabi ko talaga dito talaga. Huwag kang matago. Kalabanin kita talaga kita. Kahit suntukan pa tayo na. Suntukan kita ng diamante ko doon.
Ma'am Valencia, yung hawak mo estudyante, ba't kasama mo kami ngayon, di ba?
Gago ka mo makita.
Ingay-ingay na itong katabi ko. Ano ka ba naka-drugs? Sino may morphine dyan? At saksakan niya sa ulo.
Ma'am Valencia, ano masasabi mo sa Group 7? <laughs> Ate Lem?
Ay, naku, ano masabi doon? Hindi ako sa Valencia doon. Maganda yun doon. Ayoko lang muna na dyan siya sa kapag.
Madilim nga lang eh.
Alin Junisha, pero kamukha mo si Pacquiao, hindi siya. <laughs> Hindi siya.
Jomit naman kasi, puro ganyan na lang kinakanta.
They are the Group 7 of Perpetual Biñan. Ma'am Valencia.
Ayop, ay wag nga. Gago ka makita yun.
Ito ang aming CI, pero mukhang patient.
Gago.
And my other members, while the other is on the CR. May ka mag-video eh. Mag-video na mag-video. At ito ang women's dormitory. The other school. Yan, nagmi-meeting sila. Nandito tayo ngayon sa National Center for Mental Health.
Ang laki, grabe. Sobrang laki ng NCMH. Kakalibot lang namin, no? Goodbye. You're the weakest link.